Ako na ning gilapuan ang bagtak sa manok, ay tiil sa manok. Oh. Isa ka kilo ni siya guys. Kagahapon ako ning gipalit. Tapos karon humok na ako ang ginilkatira na. Tapos nara iyang lamas. Oh, di ba? Magluto na ta. Gibalhin ako sa dako nga sudlanan kay mura magguot. Lisod i takos-takos, takos-takos o ukay-ukay. Lisod i ukay-ukay. O, di ba? O, templado na na, takpan. Unsa man?
Kani oh, na diri ah.
Giunsa man?
Namigasan pa na ganina.
Alas sais na guys. Mulakaw kog sayo karon sa downtown kay moadto ko sa pundo. Kay di man mugana ang di man mugana ang GCash sa kuan oy, mangutana ko ba na sige sila follow up sa monthly due nga fully paid naman. Na mas lahi day ning mag-send ka og kanang mag-send ka og resibo sa ilaha. Tapos sige gihapon sila padala masking masking fully paid na ang monthly due. So personal na lang nako oh. Adtuan nako kay ipakita nako ang mga resibo ba. Good morning.
Palakaw na ko guys, karon paadto na ko sa condominium. seven thirty di ay ko naabot diri. So ang open sa ilang opisina kay alas otso. So nag-video-video sa ako karon diri.
So, sarado pa ang office. Alas otso pa.
Tapos nangayo kog information sa guard kung asa ko una mo duol, na ingnon jud ko kay basin ba og daghan day tao ang mag-inquire pod.
So naabot ko diri alas siyete beinte. So taas-taas gyud pa ako ang pila pa ka minuto ako ang paaboton.
Pero wala di ay guys, ako ra di ay isa. Sayo ko ni anhi diri kay para sayo pud ko mahuman kay pagka alas dose na ako'y transaksyon sa eskwelahan.
Mag-practice ako ang apo nga si Don Carlo, mao na nga gibahin nako ang oras. Karon pa man ko makahigayon og anhi dinhi kay para dili na pod ma-stress ang tag-iya aning kondo. Kay nagsige siya sige siya gipadalhan guys ba og kanang payment na fully paid naman siya. Siguro wala pa nakita sa system nila. Mao nang personal ko nga nag-anhi gyud dinhi kay mag-inform ko sa ilaha ug magpakita ko og resibo. Mao na waiting waiting tapos seven fifty-nine ning sulod na jud ko sa opisina guys. Tapos automatic human ako didto guys. Pauli na dayon ko kay naa pa ko'y estudyante nga akong asikasuhon. Sa pagdali-dali guys, dili mao nga jeep ang ako ang nasakyan, no, nintuyok magklaberya. Puslan man nga nag-shortcut na lang ko, ning palit na lang po kog apit hapit aning binangkal.
Nak, one hundred ra.
Kay balunon nako sa eskwelahan karong hapon, makong merienda. Pag-abot diri sa balay, wala diay sud-an, so palit na lang pud ko diri sa karinderya. Mangaon na ta guys.